Tariray. Ah. <laughs> Ano?
Let's go. Mamaya yun, mamaya na. Kumakain po sila, kakain din tayo.
Kakain din tayo. O, halika dito. Cabalen. Magbi-video lang ako. Party. Mga pagkaing Pinoy. Ayan, kare-kare, dinuguan, adobong manok, pork caldereta, gatang kuhol. Ay, wow, bopis, at saka biringhe. O, ayan na. No sharing, no leftover, no take out. Two hours buffet. Two hours daw. Ayan, may lagay.
Wala tong sauce, te.
Ha?
Ito pang lagay dito.
Eto, puro kanin yan.
Tapos yan.
Oo, sa isda.
Dito, hindi dito.
Ikaw kung anong gusto mo.
Pwede yan?
Oo. At saka pork. Wala na pala. Pagkaing Pinoy.
Ayan, pagkatapos kumain, umuwi at nagpa-cute. Kaya kumain kami sa Cabalen, kasama ko ang bunso kong kapatid at bunsong pamangkin. Pagkatapos, umuwi at kasi happy tummy nabusog.
Kasi hindi kita maalis.
Thank you!